Gusto mo bang kumita kahit natutulog ka? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga rental business ideas sa Pilipinas na pwede mong simulan kahit maliit lang ang puhunan. Marami sa atin ang gusto ng negosyo na hindi araw-araw binabantayan. Kaya kung naghahanap ka ng extra income o long-term na source of passive income, sakto ka sa video na ito. Siguraduhin mong tapusin ang video dahil sa dulo, may special tip ako kung paano ka makakapagsimula sa rental business kahit zero ang karanasan mo. Una sa lahat, bakit nga ba maganda ang rental business? Number 1, passive income. Kapag may ari-arian ka ng pinaparenta, gamit man yan, lupa o property, tuloy-tuloy ang kita kahit hindi ka laging hands-on. Number 2, scalable. Pwedeng maliit muna tapos palakihin over time. Hindi mo kailangan agad ng malaking kapital. Number 3, low operational cost. Once na nakaset up na ang rental unit mo, minimal na lang ang gastos buwan-buwan. Number 4, high demand. Lalo na sa urban areas at mga lugar na malapit sa trabaho, paaralan o negosyo. Ngayon, himayin natin ang mga rental business ideas na swak sa budget mo at sa lugar mo. Ready ka na? Number 1, apartment or room for rent. Kung may extra kang bahay, kwarto o pwede kang magpatayo ng boarding house, malaking potential ito, lalong-lalo na sa mga lugar malapit sa universities, business districts o BPO hubs. Tips: Mag-invest sa maayos na CR at internet connection. Ito ang mga top priorities ng mga tenant ngayon. Number 2, commercial space for rent. Kung may property ka sa busy na kalsada, pwede mo itong iparenta sa mga small business owners, kanto, bakery, sari-sari store, mini cafe o motor parts shop. Tip: ayusin ang facade o harap ng property para kaakit-akit sa mga negosyante. Number 3, paupahan ng tricycle o motorsiklo. Sa mga lugar na maraming pasahero, pwede kang bumili ng tricycle o motor at ipa-boundary sa mga driver. Daily income ito, depende sa galing ng driver. Tip: magpasa ng malinaw na kasunduan at siguraduhin may regular maintenance ang unit. Number 4, paupahan ng sound system o karaoke. Sa mga baryo o barangay na madalas ang okasyon, malaking kita ang sound system at karaoke rental. Pwedeng per day o per event ang singil. Tip: isama sa package ang delivery at setup service para mas mahal ang singil. Number 5, tent, tables, and chairs rental.
Laging may handaan, binyag, kasal at lamay sa Pinas. Kapag may tent at tables or chairs ka, madalas ang booking, lalo na sa weekends. Tip, gumawa ng Facebook page at i-post ang mga package rates at photos ng setup. Number 6, Tool and Equipment Rental. Pwedeng rentahan ang mga power tools gaya ng grinder, welding machine o grass cutter. Perfect ito sa mga construction workers na di kayang bumili ng sarili. Tip, singilin ang security deposit at magpa-picture ng valid ID bago ipahiram. Number 7. Camera and Photography Gear Rental. Maraming aspiring content creators, event photographers at students ang nanghihiram ng camera gear. Kung meron kang DSLR, tripod o drone, pwedeng kumita ito. Tip, lagyan ng tracking at isama sa contract ang replacement cost in case of damage. Number 8. Paupahan ng garapon, lamesa, lutuan at kitchenware. Kung mahilig ka sa catering o event setup, pwede kang mag-rent ng mga garapon, platito, chauffeur, at lamesa. Swak sa mga nagtitinda ng kakanin, handa, o dessert table. Tip, gumawa ng checklist bago at pagkatapos gamitin ang items para iwas lost or damage. Bago ka magsimula, narito ang ilang importanteng paalaala para hindi malugi sa rental business. May contract o kasunduan dapat. Laging may written agreement. Ilahad dito kung magkano ang bayad, gaano katagal, at ano ang penalties kapag may sira o nawala. Magpa-deposit. Security deposit ang proteksyon mo sa mga damage o unpaid rentals. Maintenance at repair. Regular na inspection sa gamit o property para tumagal ang negosyo mo. Proper pricing. Huwag sobra ang singil, pero siguraduhin na kikita ka pa rin. Alamin ang presyo ng mga kakompetensya mo. Marketing is key. Gamitin ang social media, Facebook Marketplace at Viber groups para i-promote ang rental services mo. Paano kung wala ka pang property o puhunan? Amiga, gusto ko sana pero wala pa akong property o gamit. Ano ang pwede kong gawin? Option 1, Rent-to-rent setup. Pwede kang kumuha ng gamit sa ibang rental business. Tapos ipasublease mo sa mas mataas na presyo. Halimbawa, i-rent mo sa kanila ng 500 pesos. Tapos ikaw naman ay 800 pesos ang singil, basta may pahintulot at clear ang terms. Option 2, simulan sa maliit. Kahit iisang karaoke machine lang, pwede mo nang simulan ang rental business mo. Hindi kailangang bongga agad. Option 3, mag-partner. Kung may kaibigan o kamag-anak kang may gamit pero walang time, ikaw na ang mag-manage kapalit ng kita ng sharing. Ayan amiga, sana marami kang natutunan sa mga rental business ideas na pwede mong simulan dito sa Pilipinas. Tandaan, hindi kailangang malaki ang simula. Ang mahalaga, magsimula ka.
Kung may tanong ka o suggestion ng topic na gusto mong pag-usapan natin next time, i-comment mo lang sa baba. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa lahat ng Payong Amiga videos. At gaya ng lagi naming sinasabi, ang tagumpay hindi lang para sa mayaman, basta may sipag, tiyaga at tamang kaalaman. Kaya mo yan, amiga.